Good morning!
Good morning po, sir.
Ate Rose, ready na ang pinaprepare ko sa'yo.
Ano po?
Yan.
Pagluto.
Ham and egg. Pinag-prepare ko si Ate Rose kasi kulang pa yung egg natin?
Dagdagan ko pa po isa. Opo, kulang pa, sir.
Yan. Pinagluto ko si Ate Rose ng ham and egg kasi gagawa kami ng maraming ham and egg sandwich. Dadalhin namin dahil meron kaming pupuntahan today ni Hubby David. Pero natutulog pa si Hubby David. Kaya mag-start na tayo mag-prepare ng ham and egg sandwich. Thank you, Ate Rose.
Welcome po.
So ito na nga mga HubbyBees. Pinagluto ko si Ate Rose ng egg at saka ham. Kasi gagawa ko ng ham and egg sandwich. Dadalhin ko para sa pupuntahan namin ni Hubby David today na photoshoot. And kasama namin ang mga taga GMP Artist Agency. So para may merienda kami mamaya, naisipan ko gawan sila ng tinapay, no, sandwich. Just in case na magutom sila, pwede silang kumuha ng sandwich, diba? Simpleng sandwich lang itong gagawin ko. Hindi ko na ako maglalagay ng mga kamatis o mga gulay. <laughs> Kasi wala rin akong time na bumili. So, ito lang. Tapos kayo, Ate Rose, bahala na kayong kumain kung anong gusto nyo, ha?
Opo,
<laughs> Okay, gawin na natin. Ito lang. Lalagyan ko lang ng isang ham. Ang aking favorite na ham. At saka isang egg. Yan. Ganyan. And then, lalagyan ko lang siya ng mayonnaise. Wala akong ano, ito lang mayonnaise ko. At spread lang natin yan para masarap, diba? Tapos ibabalot na natin sa tissue at saka sa plastic mamaya. Babawasan na lang natin mamaya. Lagyan natin sa susunod yan dyan. And yan. Yan. Yan lang kasimple. At eto na nga, nakaligo na ako. Si Hubby David hinihintay ko kasi nagbibihis pa siya. Pero nakagawa kami ni Ate Rose ng ilan to, Ate Rose?
22 po.
22 na tinapay. Nadala namin to para sa aming photoshoot mamaya. Bye, Ate Rose! Ingat kayo dito, ha.
Bye po, sir.
Antayin niyo yung bahay, tsaka yung mga babies. Bye-bye.
Opo.
Baby.
Baby! Ako ngayon ang driver, hindi ikaw.
Oo, kasi stress pa ako. Ang dami kong iniisip.
Dami kasing iniisip si Hubby David sa mga
Ako kasi ang nag-organize ng
photoshoot. Sa mga gagawin sa photoshoot. Kaya sabi ko, ako na lang mag-drive, di ba? Kasi kawawa naman siya. Dami siyang iniisip. Para makapag-focus siya sa gagawing photoshoot mamaya sa Lipa, Batangas. Thank you, Eric. We're here na. Let's go.
Yeah.
So, bigat yan eh.
Na ano pa yung dadalhin?
Yung
This is the big. Gusto mo dalhin?
Sige pong props.
Ah, di ba? I don't know if you want lang. Dinala ko.
Yeah, we can use it.
Let's go na. Ay.
Yung mga gamit ko rin sa
Ah, sige, kunin ko na. And we're here! Hello, guys!
Ay, yes po.
Ready na ba kayo?
Doon talaga ba?
So, parang ang dami natin magpo-photoshoot ngayon, <laughs> Ganda ng place.
Can I see the studio? Just so that we can take Hi. I just wanna Video ko lang yung studio dun sa
Ganda ng studio. Diba? Nice! Ang ating model, si Jane Ricardo. Good morning. Diba? Bigyan natin ng sandwich yung ating photographer. Si Erlyn.
Photographer, sabi mo?
Photographer.
Hi, Austin!
Hello!
May sandwich. Sige lang.
Sandwich. Bigyan natin si Erlyn, ang aming photographer nung wedding namin noong 2018 sa Tagaytay.
Kasal.
Hi, Erlyn! Sandwich ko muna.
Hi!
Ginawa ko yung sandwich, so kailangan, yeah.
Talaga?
Oh.
This is Erlyn Olan.
Kuha kayo ng sandwich.
Siya yung photographer
Kailangan sandwich mo?
Ang haggard ko naman.
namin nung kasal namin ni Hubby Rye sa Tagaytay.
Yes! Nung wedding namin noong 2018, sila ang gumawa namin napakagandang photo.
And kapatid ni Erlyn.
Lahat ng mga photos namin.
Ah, nag-edit.
At si
Na nag-edit.
Robert.
Robert Padilla, ang ating makeup artist today.
Robert Padilla. Nakapatid ni Robin Padilla, charot.
Yes.
Oo, kapatid niya si Robin Padilla.
<laughs>
Hindi, totoo, mga kapatid niya lahat Padilla.
Yung kapatid niya talaga pangalan Robin.
Uy, totoo ba?
Pati si Rustom Padilla. Sabihin mo lahat, di ba?
Kamukha eh, may hawig.
Sina Kylie
This is Cuddle
Charot!
Padilla, lahat ng Padilla.
Bunny.
<laughs> Kapatid niya, kamag-anak niya.
Yes.
<laughs>
What's the official name of the studio? Cuddle Bunny or Snap House?
Ah, ito, Cuddle Bunny. Ito, yan, kaya puro pang kids, ganyan.
Oo.
Tapos yung kabila, yung Snap House, Studio BNC. Yun yung sa mga model shoot, prenup, mga ganun.
Ah. So dalawa kasi yung kinikater mo na customers. Meron for newborn na photo shoots.
Yes, newborn, pre-birthday, maternity yan. Sa Cuddle Bunny.
Meron din like pang prenup, for models, ganun.
Yes, dun sa, yun yung pinagstayan nyo na studio sa kabila, dun yung mga prenup, pre-birthday.
Thank you for accommodating
Thank you, Erlyn, ha.
Of course!
us.
Thank you.
Of course!
It's been after 6 years. Ngayon lang ulit kami nagkita.
<laughs> I know!
Yes.
Sila yung gumawa ng aming prenup at saka ng wedding namin.
<laughs>
Sobrang ganda.
Thank you.
Sobra, I'm so happy makita kayo.
Thank you, Erlyn. <laughs>
<laughs>
And every say you love, love me forever, never stop, never, whatever, near and far and always and everywhere.
Love, love me. Never stop, never. Near and far and always. Where every love, love me.
And every say you love, love me forever, never stop, never, whatever, near and far and always and everywhere, and everything.
Never stop, never. Near and far and always. Yay! Ganda ng boses niyo po. Thank you po.
Hey!
Ayun, sabi niya Carla. Carla Abellana.
Ay, oo, pwede.
Yes. Kala ko Carla, Carla na kapitbahay ninyo.
<laughs> So ito na nga mga HubbyBees, minimake-upan ako ni Hubby David.
Pero may
Kasi hindi ako marunong mag-makeup. Tapos pag minimake-upan ako ni Hubby David, Mainit ang ulo niya, char.
<laughs>
Kasi gusto niya maganda at ayaw niya na malagot ako. Diba?
Mm.
Yeah. Lagi akong award. Yun. Ang dami akong award pag minimake-upan ako ni Hubby David. Pero siya magaling mag-makeup. Tapos madalas, kapag minimake-upan niya ako, sabi ko sa kanya, ba't ganyan? Ba't ganyan? Ba't ganyan? Tapos pagkatapos, ay, ang ganda, ganun. <laughs>
Bakit ako marunong mag-makeup?
Eh kasi sanay ka na sa trabaho mo.
Perform.
Mm-hmm. Diba? Ayun.
Gusto mo tanggal natin ng leaves?
Yan, ako ang PA for today's video. Tiyan. Inaayos na natin ang mga bulaklak na gagamitin sa photoshoot ni Hubby David.
Tinatanggalan mo ng price.
Tinatanggalan ko ng price at baka nakakahiya makita, baka sabihin, hindi ito ang binebenta, baka sabihin ito yung binebenta, di ba? <laughs> Hindi yung product.
Hi.
Kaloka. Yes. Ganda. Ay, ganda.
Ganda ng mukha, oh.
Relax ka na.
Ayan.
So, ito dito Huwag masyado naka-open yung Yan.
Fresh lang ha, happy to. This is not too post. Yeah. And this is not too formal ha, more to happy, relax.
One, two. Okay, one more.
Ganda.
Ganda. Gusto ko yung peg ng buhok.
Ganda nga ng peg ng ganda. Ganda.
Okay, go!
Go! Ano yung magaya?
Nice! I love it!
Ganda!
Ay, ganda!
Kaya binublow mo, kunyari.
Ah!
Sige, ganun ka pa din.
Sige, ganun ka pa din.
Ay, isa pa, isa pa.
Yan! Maganda yan! Maganda yan!
Two hands, two hands, tapos boblow mo.
And go!
Okay, go!
And go! Yeah! Yes!
Okay. One last, one last.
Ama, ina, at anak.
Okay, one more.
Yes.
Okay, good. Okay, no smiling. One, two.
Let your eyes smile, Kat.
Okay.
Okay.
At ito na nga mga HubbyBees, tapos na kaming mag-photoshoot!
Hulaan nyo kung anong product yon.
Yes, abangan nyo guys. At nagpapasalamat kami kay Erlyn Ulan dito sa Lipa, Batangas, sa Cuddle Bunny at saka sa Snap House Studio dito sa Lipa, Batangas.
Cuddle Bunny and Snap House Studios.
Grabe.
And also si Robert Padilla.
Robert Padilla ang napakagaling na makeup artist dito. Sobrang nag-enjoy kaming lahat at lahat ng GMP artist nandito.
Oh. Ang mga models namin sa GMP na si Princess Vere, si Dane Mercado, and si Rolly Lasa.
And Loli Lasa! Thank you guys! Yes!
<laughs>
Bye!